Nanganak na ang isa sa may pinakamagandang mukha sa mundo ng Philippine showbiz na walang iba kundi si Kristine Hermosa sa pang-anim na anak nila ng mister na si Oyo Sotto. Ang masayang balitang ito ay ibinahagi ng mister niyang si Oyo sa pamamagitan ng isang Instagram post nitong araw ng Miyerkules, September 4 ng gabi. Sa kanyang post ay ibinahagi ni Oyo ang litrato ng kanilang mga anak na nakaupo sa isang sofa, habang ang anak nilang only girl na si Ondrea ay karga ang bago nilang kapatid na isang baby brother. Another baby boy nga ang pang-anim na anak ng mag-asawang Oyo at Kristine at nananatiling nag-iisang babae si Ondrea. Sa kanyang post ay inireveal ni Oyo na noong Tuesday pa, September 3, nagsilang si Kristine sa sixth child nilang si Isaiah Timothy. Saad ni Oyo sa caption, "Testimony of God's faithfulness. You deserve all praise and glory, Lord Jesus Christ. Isaiah Timothy 9:3-24." Makikita agad namang bumisita si Dina Bonnevie sa ospital makalipas magsilang ng manugang niyang si Kristine. Nag-share din si Miss Dina sa Instagram ng ilang mga litrato na kuha sa ospital. Saad ni Miss Dina sa caption, "And just like that, I am a happy grandma for the ninth time. Thank you, Lord, for granting a safe delivery for Tin and for bringing another healthy grandchild, Isaiah Timothy, into our family. To God be the glory." Sa comment section ay nagpahayag ng pagmamahal si Oyo sa ina niyang si Dina. "I love you, Ma," saad nito. Marami naman ang bilib talaga kay Kristine dahil kahit bagong panganak ay ang fresh pa rin daw ng mukha nito. Dumagsa naman ang congratulatory messages para sa buong pamilya sa pagdating ng new member ng kanilang family. Matatanda ang February 2024 nang inannounce ni Kristine sa publiko na buntis siya ulit at sinabing, "Funny as it may seem, but I still get those butterflies every time I see double lines on the PT. Kahit pa na ang dami na nila, parang laging first time. Iba't ibang level ng overwhelming emotions each stage of every pregnancy. Akala ko noon last na si Isaac, ngayon hindi ko na talaga alam kay God." Gayunpaman ay labis ang pasasalamat nina Kristine at Oyo sa panibagong blessing sa kanilang pamilya. Sina Kristine at Oyo ay ikinasal noong 2011 at sa ngayon ay mayroon na silang 6 na anak. Sina Christian Daniel, Andrea Bliss, Caleb Hans, Marvic Valentin, and Vittorio Isaac. At ngayon nga, ang pang-anim ay si Isaiah Timothy. Well, congratulations to the whole Sotto and Hermosa family.